Isang sumikat na modelo ng sabong panlaba. Isa din itong black belter sa Taekwondo at Aikido. Nakapasok ito sa showbiz sa screen name na Sandra Gomez. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni January Isaac o Lumen dito lamang sa ang pagpapalabas ng mga patalastas o komersyal sa telebisyon, radyo at pahayagan ay paraan ng mga advertiser upang makilala ang isang produkto. Kaya naman, malaking bagay ang ginagampanan ng mga aktor at aktres sa nasabing patalastas upang magmarka ito sa mga mamimili at makahakot ng maraming benta. Isa si January Isaac sa mga aktres na hinding-hindi malilimutan ng mga manunood dahil sa kanyang patalastas na inabangan na parang teleserye sa ganda ng pagkakagawa. Subalit ano nga ba ang nangyari sa kanyang buhay? Si January Isaac Bodlovic ay ipinanganak noong February 18, 1976. Nakilala siya bilang isang commercial model at aktres. Siya ay bihasa bilang isang practical shooter, black belter sa taekwondo at aikido. Ayon sa kwento ni January sa programang Wagas, bago siya nakapasok sa mundo ng showbiz, ay nagsimula rin siya sa pagsalang sa audition para makuha bilang talent sa mga komersyal. Sa panahong iyon, ay nag-aral siya sa kolehiyo sa De La Salle University College of St. Benilde. Si January ay mailalarawan bilang isang sports-minded at focus na babae. Nagsimula siyang mag-audition sa pagiging modelo sa mga TV ads noong dekada 90. Pinangarap niyang mag-showbiz dahil gusto niya ang martial arts at maging Cynthia Luster ng Pilipinas. Dumating ang panahon na nakuha si January bilang commercial model ng isang produkto ng sabon at siya ay gumanap bilang isang young housewife na si Lumen. Tila naging isang serye ang patalastas na ito na sinubaybayan ng publiko at tumagal mula 1998 hanggang 2008. Pumatok ito sa masa at nagsilbi itong daan upang mas lalo siyang makilala sa mundo ng showbiz.
Naging talent siya ng Star Magic noong 1998 at ipinakilala sa screen name na Sandra Gomez. Dito na nag-umpisang kumatok sa kanyang pinto ang mga proyektong pangtelebisyon at pelikula. Kabilang sa kanyang mga nagawa ang pelikulang Techno Warriors 1998, Doomsday Year 2000, Partners 2003, Enteng Kabisote Okay Kaperico, The Legend 2004 at marami pang iba. Naging bahagi rin siya ng programa sa TV na Mahiwagang Baol 2005, Captain Barbell 2006, Daisy 7 2008 at iba pa. Sa pagkinang ng kanyang karera sa showbiz at pagmomodelo ay dito niya rin nakilala ang isang lalaki na nagpatibok ng kanyang puso. Silang dalawa ay parehong mahilig sa martial arts, music at magkasamang tinahak ang pagbabanda. Dahil sa kanilang pag-iibigan ay nauwi ito sa kasalan, subalit nauwi rin ito sa hiwalayan dahil sa pisikal na pang-aabuso ng kanyang asawa. Nagpasyang mag-file ng annulment si January at kasunod nito ang kanyang pagbibigay atensyon sa kanyang pag-aaral. Tinapos ni January ang kanyang kursong Production Design noong 2008 at mula rito ay nagdesisyon muna siyang magpahinga at lumipad mula sa Pilipinas patungo sa Estados Unidos. Dahil sa kanyang mga pinagdaanan ay tila trauma ang naging hatid nito sa kanya at makalipas ang 4 na taon ay naging masaya siya sa pagiging single. Gayunpaman, hindi maiwasan ng aktres na malungkot, kaya naman nananalangin siya na sana ay mabigyan siya ng makakatuwang sa buhay. Inexplore ni January ang isang online dating site at dito na niya nakilala ang isang lalaking nagpapatibok muli ng kanyang puso. Nagsimula sa pagiging magkaibigan ang samahan ni na January at Wade Bodlovic sa Amerika hanggang magdesisyong muling bumalik ng Pilipinas si January. Nagpatuloy ang kanilang komunikasyon sa pamamagitan ng Skype at dahil sa pananabik ay inimbitahan ni Wade si January na magpa-Amerika upang makilala nito ang kanyang pamilya. Naging maayos naman ang pakikiharap ng pamilya at kaibigan ni Wade kay January. Subalit may isang problema lang sa parte ni Wade kung kaya't nag-alangan ito sa kanilang relasyon ni January. Muling bumalik si January ng Pilipinas at sinundan naman ito ni Wade para naman makilala nito ang kulturang kinalakihan ni January. Dito na inamin ni January kay Wade na kung magkakatuluyan sila ay hindi anya ito mabibigyan ng mga anak dahil sa kanyang problemang medikal. Hindi ito naging problema kay Wade, kaya naman masaya nilang itinuloy ang kanilang pagmamahalan at nagpakasal. Lumipas ang panahon at sa kanilang pagsasama sa California, USA bilang mag-asawa ay dumana sila ng tila himala nang malaman nila na nagdadalang tao na si January. Masayang masaya ang mag-asawa sa kanilang panganay na anak na si Hunter.
at nasundan pa ito ng kanilang bunso na si Harley Jade. Sa edad na 48 ay masayang namumuhay si January at kanyang pamilya sa Amerika. Updated din ang kanyang buhay sa pamamagitan ng kanyang mga social media accounts kung saan makikita rito ang pag-impluwensya niya sa kanyang dalawang anak sa kanyang nakahiligang martial arts.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.